Nadagdagan pa ang mga barkong binabantayan ngayon sa Bataan dahil sa banta ng oil spill. Ito ay ang inabandonang barko na M V Mirola one na sumadsad at bahagyang lumubog. At sa harap ng mga problema na yan, patuloy naman na tinututukan ang kalagayan ng mga apektadong bayan. Mula sa Bataan, alamin natin ang sentro ng balita ni Ryan Lesigues live.
Aljo, bagamat tatlong barko na nga ang minomonitor ngayon ng Philippine Coast Guard, dalawa dyan ay lumubog habang yung isa naman ay sumasa, sumadsad. Sinabi ng Philippine Coast Guard, Aljo, na prioridad pa rin nila ngayon na tinututukan itong uh, M T K R Terra Nova dahil sa halos isa't kalahating milyong laman nito na industrial uh, fuel. At uh, bagamat uh, patuloy yung uh, capping and sealing doon sa mga uh, valve ng uh, barko, motor tanker na yun, Aljo, sa pinakabagong update mula sa Philippine Coast Guard ay maaaring sa loob pa ng dalawang linggo masimulan ang paghigop ng langis dahil pinapatibay daw nila, pinapa or papalitan nila, Aljo, ng metal capping or yung mga cap doon sa mga valve, ay yung uh, mga ipinantakip doon para hindi magkaroon ng disgrasya sa oras na simulan na yung paghigop ng langis. Trabaho na ni Concepcion ang maglako ng isda araw-araw. Ang kanyang kinikita dito kung hindi napupunta sa bigas, ipinambibili ng iba pang pangangailangan sa kanilang bahay. Pero matapos ang insidente ng paglubog ng M T K R Terra Nova, tigil daw muna siya sa paglalako ng isda. Bukod sa matumal daw ang benta, halos wala na rin siyang mapag-angkatan ng ibebentang isda.
Siyempre, dahil apektado kami, wala kaming ano. Halimbawa, pilitin namin manghuli, maglako. Eh kung apektado, halimbawa, meron sumakit yung tiyan sa nagkaroon ng lasa, mm-hmm. ikaw din mismo yung ano na naglako. Pagbibinta ba, ano yun. Saka hindi mabibili.
Ang Department of Health pinag-iingat ang mga residente sa Bataan at iba pang apektadong lugar dahil sa posibleng epekto ng oil spill. Sa naging pagbisita ni D O H Undersecretary Maria Rosario Vergeire sa Limay, kanyang sinabi na bagamat bumubuti na ang sitwasyon ay dapat nakaalerto pa rin ang publiko. Ito ay dahil hindi pa rin naihigop ang langis mula sa lumubog na M T K R Terra Nova. Sabi ni Vergeire, may mga tauhan na ng D O H ang nag-iikot sa mga apektadong lugar para magsagawa ng orientation kung ano dapat ang gawin oras na lumala pa ang sitwasyon. Tuloy-tuloy din daw ang kanilang ginagawang water testing sa mga groundwater.
Layon nito na matiyak na ligtas ang inuming tubig ng mga lugar na malapit sa Ground Zero.
Tulad nga ng sabi ko, mukhang nag improve ang sitwasyon eh. Tapos hindi wala tayo nakukuha mga reports na mga illnesses related to this uh, incident.
That's good. Pero people should also watch out for mga possible symptoms.
Yes, yes. Uh, yun nga yung sinasabi natin. Kaya ang ating uh, Bataan General Hospital together with the regional office, mag-iikot na tayo ng komunidad para magpakalap ng tamang impormasyon.
Wala nang nakitang bakas ng oil spill sa karagatang bahagi ng Limay, Bataan kasunod ng isinagawang sea surface survey dahil sa paglubog ng M T K R Terra Nova. Ngunit may kaunting oil sheen mula sa Ground Zero. Sabi ng P C G, kakausapin nilang salvor na kung maaari ay magdagdag ng diver para agad maselyuhan ang valve ng motor tanker. Naghahanap na ang P C G ng salvor na magsasalvage sa isa pang barko na sumadsad sa bahagi ng Mariveles, ang M V Mirola one. Pero kung ang M T K R Terra Nova at M T Jason Bradley ay nalatagan agad ng oil spill boom, taliwas naman ito sa M V Mirola one. Hindi daw kasi magiging madali ang paglalagay ng oil spill boom dahil sa lokasyon ng barko.
Sir, sa M T Mirola one, we are now conducting po yung uh, aerial uh, survey sa kanya. Nagpalipad po kami ng drone, malapit po doon. Very challenging po yung uh, location niya, the mere fact na malapit na po siya sa open sea. So malakas po ang kuryente, malakas ang agos. We are endeavoring, sir, to, to put an oil spill boom as mitigating measure, but hindi po advisable kasi po uh, ang, uh, ang location niya po ay mabato. So masisira lang po yung boom, lalabas lang po yung mga spill kung sakasakali.
Hindi patukoy ng P C G kung ilang litro ng diesel ang laman ng barko. Nagsasagawa na rin daw ng aerial survey ang P C G sa lugar kung saan sumadsad ang barko. Aljo, update muna tayo sa M V Mirola one. Sa ngayon ay uh, mano-mano nang tinatanggal ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard yung uh, tumagas na langis uh, na nasa loob naman ng barko at uh, kanila itong dadalhin sa isang disposal facility para hindi na magdulot ng malawakang oil spill at para na rin sa kaligtasan ng uh, publiko dyan sa may bahagi ng Mariveles, Bataan. Habang yung M T uh, Jason Bradley naman, Uh, nakahanda na daw yung magsasiphon doon sa working fuel nito na nasa five thousand five hundred liters, pero hanggang sa ngayon ay hindi pa ito nasisimulan. Dito sa uh, M T K R Terra Nova naman, Aljo, mula doon sa labing siyam kahapon, nasa dalawampung uh, valve na ang nasisil ng uh, mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ng Salvor, at uh, natitira na lamang dyan, Aljo, ay apat at uh, magre-reseal sila bago pa man uh, masimulan nga itong paghigop doon sa langis. Aljo.
Ryan, nasan ka sa Bataan?
Sa ngayon, Aljo, nandito tayo sa bahagi ng Limay, Bataan at uh, uh, mula dito sa ating kinaroroonan sa may port area ay nasa seven kilometers lamang yung pinaglubugan ng uh, uh, M T K R Terranova na ating ang napuntahan kahapon, uh, lula nitong isang barko ng Philippine Coast Guard. Aljo.
May, may fishing ban ngayon dyan sa Limay, tama ba? May, may, may naaamoy ka bang masangsang? Oo, nadala nito, oo, nadala nitong tumagas na langis dyan kung saan ka nakatayo sa mga oras na ito?
Tama ka dyan. Well, Aljo, sa una mong tanong kaugnay sa fishing ban, nauna nang sinabi na nagpatupad na ang lokal na pamahalaan ng uh, Limay ng uh, fishing ban dahil nga doon sa panganib uh, na dala nitong uh, uh, paglubog ng motor tanker na ito. Doon naman sa tanong, Aljo, kung meron tayong naamoy, dito sa ating kinaroroonan, wala, wala any signs sa, uh, sa may dalampasigan, walang traces ng uh, oil spill, walang amoy na masangsang. Kahapon nga napunta tayo doon sa may area, ground zero kung tawagin ng Philippine Coast Guard. Umabot tayo doon sa three hundred meters yung layo kung saan lumubog yung barko. Uh, walang uh, sign na may oil spill sa may labas, pero sa may uh, loob kung saan na-contain sa pamamagitan ng oil spill boom ng Philippine Coast Guard, may nakitang oil sheen pero contained na ito. At yun nga yung sinasabi ng Philippine Coast Guard, Aljo, na dahil nga nasa isang litro na lamang yung tumuta, tumatagas kada oras doon sa uh, lumubog na motor tanker, kung kaya't kontrolado na nila yung sitwasyon. Pero ganun pa man, eh, pinag-iingat, nag-iingat sila, uh, talagang uh, sinisigurado nila na walang magiging disgrasya sa oras na simulan na yung pag-siphon ng uh, langis na yan. Aljo.
Alright, maraming salamat, Ryan Lesigues.